Mga kalods, mayong hapon. So naa pod diri ang lagom nga tao sa tunga-tunga na, mga kalods. So akong ipakita ninyo ang bunga sa palm oil, mga kalods, ha. Dara, mga kalods, oh. Mao na ni siya hinog sa bunga sa palm oil, mga kalods, oh. So nangahulog na siya. Oh. Grabe na siya, oh, nangahulog na siya, mga kalods. Ang tawa niya, mga kalods, oh. Oh. Mao na siya ay bunga. Oh, daghan kay bunga, mga kalods, oh. Tama, mga kalods, grabe pagkabunga, nang hinog na na siya kanang pula, mga kalods, hinog na kay na siya, mga kalods. Sa tong area na punta dire na kuha na ta, mga kalods, natunga na ta. Ato ang backhoe, mga kalods. So mayong hapon niyo, mga kalods, mayong hapon. So grabe pagkabunga ning palm oil, mga kalods, oh. So wala pala kaabot rin nag-harvest, mga kalods. So kinidala na ato po ning repairon kay dagko igbangag na sa unahan, mga kalods. Oh, ano sa tanawa niyo, mga kalods, oh. Grabe, oh. Hinog na, nangahulog na siya, mga kalods, nangahulog. So mao ni siya ang bunga sa palm oil, mga kalods. Oh. Grabe ni, mahal na kayo ang isa ka tana ni, mga kalods, 700 ringgit. Na. So grabe kalandong si Lalo, mga kalods, oh. Ano siya? So magpakita gyud na lagom mga tao kay mao man ni ang starring, mga lagom ka tao, mga kalods. Mao ni siya starring. So nawa ni siya, mura siya po sa globe, mga kalods, oh. Dagko ya pong kay bunga, oh. So mao na ni siya hinog, mga kalods, sa lubi pa ni mao na ni lahing. So nanghulog na siya. Sa kahinog, mga kalods. Oh, mayong hapon, mayong hapon. Oh, ano yung kanindot sa lugar dire, mga kalods, di gyud ta ma pulan og lantaw, oh. Grabe pagkabunga, mga kalods, oh. Taga Palwa ni, mga kalods, mao ni siya mo si mo magkuan. Timpong bunga niya, mga kalods, daghan ni siya bunga. Kana, mga kalods, oh, dagko kay bunga, mga kalods, oh. Grabe, mga kalods, oh, diri hana. <clears throat> Mao na ana ni siya sa 5 years na ni pamuwila, mga kalods. Kung sa diha ko kuan to bago tong gitanom na pa to sa 2 years. 2 years pa to. So dara, oh. Grabe yun. So dara tong Hitachi. Dalang i-repair, mga kalods. Dere. Lagaw mga tao, layo layo pa gyud ni, mga kalods. Sa sangkuanan. Tara. Oh. Awa, mga kalods, oh. Oh, ni siya mga dalan, hangin dalan dire pasaka mo ni siya kuan sa Bamuel. Harvesting dagko kanal, oh. So atong diesel diya, atong butang atong diesel. Tawa, mga kalods, oh. Perting hawaan na, di ba? Awan kay, mga kalods. Ara, oh. Grabe pagkabunga, mga kalods, oh. Kini siya mo na ni hinog na, oh, nang tagak ng hinog, mga kalods, oh. Ah, lahing na ni siya, lahing na raw. Ano siya lahing, mga kalods, oh.
Hingna na siya, mga kalods. Grabe pagkabunga, mga kalods, oh. Palibot bunga. So di gyud mosilbig, di gyud magpakwan ang lagom matawo. Okay. So maluoy mo, mga kalods, support ko mo, suportahay ko niyo sa akoang YouTube channel, mga kalods. So thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.